Ah, good morning mga lods, no? So ngayon, panahon naman para mag-harvest na tayo ng ating mga pananim. Ito, okay na to, pwede na itong harvestin. Lakatan. Tapos ito, harvestin din natin ito mamaya. <clears throat> Tapos yung punla niyan, ilipat natin dito. Ito yung pinrepair natin kahapon. Pag-harvest natin, magtatanim tayo ulit. Yun dyan naman banda ay tapos na yan taniman ng mais. Dito natin ilipat yung mga kamote na yan. Ating haharvestin mamaya. Ito, ilipat natin to para mas dumami pa sila. So dito naman natin tanim yung sitaw. So mayroon pa doon, di pa nahahawan. Kala tayong trabaho ulit. Ito, okay na na yan dyan. May mga tanim na yan mga lods sa mga mais. Hintayin na natin tumubo para maabunuhan natin.